Okay, let's go guys! Panibagong araw, panibagong vlog. Saan ang ruta natin ngayon? Pakita ko naman po sa inyo yung ano. Punta tayo ng Agtangao. Agtangao, Bangued guys. Bangued po ito yun. Barangay Agtangao. Kita ko naman yung daan na pupunta roon. Patukanay ito Agtangao. Along highway lang po ito guys. Baka nagsasawa na kayo sa ano, sa Bangued. Pinapakita ko palagi guys. Bilihan ng mga ulam. Kaliwa ko. Mga luto na ulam. Kaliwa tayo sa may ano, may shortcut na sinasabi ko yun. Hindi na tayo dadaan ng plaza. Yung pinaka-center ng Bangued. Dito yan.
Ah, puro basa pa rin yung kalsada, guys. Kasi paulan-ulan pa rin. Ngayon lang medyo may lumiwanag ng konti. May nakita ka ng asul. May nakita na tayong asul sa taas. Gaya kahapon, puro ulap yan na makulimlim. Tapos medyo paulan-ulan pa na malakas. Pero ngayon, sana ituloy na to. <clears throat> Bagay, panahon ngayon ng ano. Panahon ng tag-ulan, guys. Sabi natin, rainy season. Rainy days coming in your heart. But we walk together. Ay, limang-limang lang, guys. Yun, may bus. Parpas. Ay, mukhang dito siya dadaan. Sa shortcut, kung dito dadaan, guys. Oh, mukha nga dito. Wala na siguro idadaan sa plaza. Naka-diretso terminal yung mga pasahero niya, guys. Wala na ano. Kasi, pwede niyo namang sabihin na ano, na idaan sa plaza, kung sa plaza kayo bababa. Pero na, wala nang bababa sa plaza, diretso na yun ng terminal. Marami rin naman tricycle sa terminal na marami kayo masasakyan. Ah, nakaabang na tricycle dito, nakapila, ganun. Nakita ka ba ito? Nakita ko lang Christmas kami. Kami. Oh, ayan. May backride tayo, guys, na ano. Na magandang dilag daw. <laughs> Hatid natin sa bahay ni Mother. Bago tayo pumunta ng Agtangao, Labnak, Sitio Labnak ata yun, guys. Sitio Labnak, Agtangao.
Ito ay barangay Limtan. Dami na rin mga business establishmento dito guys. Ocean. Ay, masakit ang ulo ko guys. Masakit na naman, migraine ko. Ay, kaliwa tayo. Kasi kung dumiretso tayo ng tulay, ano na yan guys, palabas na ng Maynila yan. Palabas ng probinsya ng Abra. Kung dire-diretsuhin mo. Dito tayo sa kaliwa lamig mo. Itas mo data na yun, pinagbalin na mga kotse. Busog na nasa mga. Yung kasi guys, apat na palapag noon. Nagiba nung ano, lindol. Panglima ata yung rooftop niya. Bale, limang palapag yun guys. May rooftop siya kasi sa taas. Ganda rin siguro yung tanawin nun kasi ano, kita mo yung kabuuan ng Sinalang, kabuuan ng mga bukid dito. Ang kita-kita mo siguro yun. Kaya, maganda rin yung ano nila. Nagkataon lang na super lakas yung lindol na bumayo noon dito sa Abra. Kaya yun, di ba? Nabitak ganun. Buti na lang wala naman ako nabalitaan na sinabing may nadisgrasya. Baka walang tao noon sa loob, kaya nakalabas. Kaya okay naman. Kaya lang yung ano lang, sayang lang yung ano, mga pinagawa noon. Kaya naging toy story na lang. Dalawang palapag na lang. Daan tayo sa bahay ni Mother. Pero si Mother wala na sigurado diyan. Ano? Ano nga, nagdiretso ako na wala ni Mamang Itan.
Bye.
Yan. Yung magandang dilag natin na hinatid. Yan, o. Yan. Harap, harap. Tel. Ayun. Kita niyo naman, naka-face mask lang kasi. Yan, hinatid natin dito, guys, sa bahay ni Mother.
Umay kaya, mabangka? Mabangka, maestro? Tanungin natin yung ano. Ang kaibigan. Mabangka? Mabangka?
Ngayon na gamit siya ng baka na. Hindi kanya mo.
Okay, tsura mabangka? Shout out ka, naka-video ako.
Oh.
Naka-video ako, no? I-upload ko to YouTube.
Madamdaman to.
Ah, ang kamay dyan yan?
Madamdaman to ka. Huwag ka mumuyan na. Kaya kaya.
Sementado mo ito.
Kaya.
Okay.
Kita ka naman guys.
Baka dak daw nag.
Na.
Baka daw nag, amo mo, managbabayinak.
<laughs>
Let's go, guys! Tuloy natin. Nagtanong lang, nakakahiya naman. <coughs> Excuse me. Yun. Ito ay ang San Matias Bridge. Hindi ko pa napipicture sa inyo to, guys. Ipipicture ko siya mamaya. Yung ano, yung i-short natin yung tubig. Siguro. Mamaya, pagka ano, pagka may time o kaya hindi umulan. Daanan natin mamaya. Iba yan, napalitan na rin yan, guys. Dating ano, dating old pa noon. Mga old na ano, minodernize lang ng konti. Dati mga bakal pa noon, nung mga teenager ako, mga bakal pa noon, tapos yung tungtungan mo, kahoy, tabla, ano. Ganun yung dati. San Matias Bridge. Okay na rin yung mga palay dito guys, oh, magaganda na rin. May mga nag-ano na rin siya, oh. Let's say, ano tawag doon? Parang, ano, nagbubukil na to, ganun. Parang may namumulaklak, namumulaklak, ganun. Tawag sa palay na ganun. Yung palay na ito. Ganda na ng mga palay dito, no? Mga September, mga ano, kung September ngayon, October, November, baka November may mag-aani na dito. Tapos mga first week of December, siguro gano'n na. Tansya ko, meron na ani yun yung mga palay. Dati ano to guys, wala pang bahay-bahay doon dito, puro palay lang to. Kaya tubuhan pala guys, puro tubo noon ang nakatanim dito. Ngayon, ano na, oh, puro bahay na, business establishment. Ano na. Unti-unti na rin nade-develop na kagaya, halos nababahayan na lahat ng mga highway. Lahat ng mga highway, mga ano, kakandong ano na rin.
Kasama kasi sa pagprogreso, yung pagdami ng tao, guys. Saka pagdami na rin ng mga negosyo. Kasi pangangailangan ng mga tao. Ayun, maraming tao, marami ring negosyo. Negosyo negosyo kasi maraming bibili. Kaya, let's say, kahit paano, gumaganda na rin ako. Okay, hanggang dito na lang tayo, guys. Pakita ko sa inyo. Yan ang Sitio Labnak. Agtangao. Ito naman papunta Peñarrubia. Peñarrubia, ibang munisipyo na yun, guys. Ito. Ito yung mga palay dyan, gaganda oh. Gilid ng highway. Hanggang dito na lang, guys. Good day, good day at magandang buhay.